Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay 11 ng Marso 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:39 ng umaga. Araw po ng Martes. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa pagka-aresto kay Rodrigo Roa Duterte. Ang title ko po ngayon, mga kababayan, mga minamahal, ay Rodrigo Duterte arestado na. Yan po. Kagabi, habang gumagawa po ako ng mensahe ko, ay bandang dito po sa Los Angeles, bandang 8:30, may balita na na arestado na. 8:30 ng gabi dito, Lunes. Mga 10 hours ago sa ngayon, ano? Kaya agad kong binago yung topic ko. Ito na nga, pinalitan ko na. Ang itatopic ko sana ngayon ay yung nagbiro siya ata na gusto niyang gumawa ng rebulto. Opo. Yung samang itatopic ko na humihingi siya ng $5, mag-donate sa kanya at igagawa siya ng rebulto. Yun sana ay, pero binago ko na kasi ay baka bukas na lang siguro o sa ibang araw na. Yun ang itatopic ko. Yun nga ano, yung nga mga kababayan, mga minamahal, nung nasa Hong Kong siya, hindi ko alam kung nagbibiro siya o totohanan yon na humihingi siya ng donation sa mga OFW, $5 each, $5 each ay para gagawa daw ng rebulto. Yung imahe niya o yung rebulto niya. Ayan po ano. Pero marami sana kong sasabihin dyan ay ito na, mag-shift na tayo ng topic.
Alam nyo mga kababayan, mga minamahal, ay kung yung iba ay tinatapik ito na para bang sinisisi siya o kinokondemn siya o hinahamon pa nga yung iba eh, yung <laughs> mga DDS, hinahamon po ng iba eh. O, nasaan na kayo? Ganon. Ay hindi po ako ganon. Opo. Iiwasan ko po yun. Although na mayroon din akong ganon na idea, pero hindi na yun ang mahalaga eh. Ang mahalaga po ay yung aral na makukuha natin dito sa mga pangyayari. Opo. Galing siya ng Hong Kong, nagsalita siya doon ng kung ano-ano, ay aywan ko kung totoo yung sinabi niya na hindi ko naman narinig na magtatagal siya doon isang buwan ata. Tapos ay baka mabuntis yung mga kwan doon, yung mga OFW. Ay kahit na pabiro po yan ay hindi maganda po yun eh. Idle word po yun eh. <laughs> Idle word. Opo. Ako, alam ko ang hirap po ng mga OFW. Kasi sa Saudi Arabia po ay naandun din ako eh, 8 taon ako dun eh. At alam ko ang kwan, alam ko ang yung kung Pilipino ka ay una-una ay kuwan ka, yung parang second class citizen ka dun. Maliban na lang kung naipakita mo na magaling ka after 2 years, after 3 years doon, medyo nagkakaroon ka ng posisyon at saka increase ng salary. Pero usually ay mababa talaga ang salary eh. Opo. Kahit na po dito sa Amerika, pag nakita na Asian ka, eh, una-una ay discrimination yan eh. Racial discrimination nga eh. Yung posisyon hindi ibibigay sa'yo o kaya yung salary mo ay mababa. Ganun po yan. Pero kung nakita nila na magaling ka, doon ipopromote ka nila. Ganun po yan. Kaya hindi dapat nahingian eh ng donation. <laughs> Kasi nga halos lahat po nag-a-abroad ay kuwan na yung parang desperado na sa buhay dyan sa Pilipinas. At sumusubok sila sa ibang bansa. Yan po ang talagang totoo dyan. Naiinis na dyan sa Pilipinas. Kasi nga, una, walang trabaho. Pangalawa ay, yan, puro korupsyon.
Pero aalisan na po natin yung topic na yan, ano. Ang itatopic ko po dito ay hindi hawak kasi ng tao ang bukas. Yan po. Hindi kwan eh, hindi, ang tao kasi ay kwan lang eh, pati nga buhay natin hiram lang eh. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Pahiram lang yan eh. At kasama na yung mga posisyon, yung mga authority. Yang mga kapangyarihan na ganyan, ang una nating gagawin dyan, dapat kung mayroon tayong kapangyarihan, ay magpasalamat sa Diyos. Opo. At tingnan natin kung papaano natin maisakatuparan. Ang presidente po ay <laughs> nangangako po yan at galing din sa Biblia yan, justice. Nangangako ang presidente na justice to all man. Opo, kailangan bibigyan niya ng hustisya. Yan po. Ay pero nga, ay kung hindi niya gagawin yan, ay problema talaga. Kasi nga, ang nagbibigay lang ng power and authority ay ang Diyos. Remember, ano, power and authority belongs to God and to whoever He wants to give. Yan po. Siya lang ang nagbibigay niyan. He can take it away anytime, or He can give and He can take it away. Yan po ang dapat nating tandaan. Pero bago ko ibigay yung mga Bible verse ay hayaan nyo muna na batiin ko muna yung mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila, ano. At salamat po sa inyong lahat, ano. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Salminto, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera.
Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Leni Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan, ano? Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, at Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At sila po ay nagbablog, nakikita ko, para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ano po ang sinasabi ko? Ay kung mayroon tayong kapangyarihan, ay una ay magpasalamat tayo sa Diyos. Dahil siya lang ang nagbibigay niyan at huwag po tayong mayabang. Opo. Ang iba kasi pag may kapangyarihan na, umiisip na ng paraan eh. Paano hindi sila maalis dun sa kapangyarihan? Normal lang po yan sa tao kasi nga ay ang tao ay naligaw eh. Ang tao ay sakim sa kayamanan at saka sa kapangyarihan. Ayan po. Kaya nga, parati tayong humihiling sa Panginoon na i-guide niya tayo. Ganun po yan. Bigyan niya tayo ng mga wisdom. Opo. At ito po ang isi-share ko lang po sa inyo, no? James 4:14.
Ito po ang nakasulat sa James chapter 4 verse 14. Whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little while and then vanishes away. Yan po. Basahin ko lang po ulit, ano? Whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? And it is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Ayan po. Dito ay hindi natin alam ang mangyayari bukas eh. Opo. <laughs> Wala tayong alam. Yung kanta ni Tom Jones, hindi ba? Yung sinasabi niya na tomorrow is a promise to no one. Oh, bakit niya sinabi yun? Ay simple, makata kasi ang sumusulat po kasi ng mga kanta ay halos galing din sa Biblia ni. At nagiging, kwan yan, nagiging, yung pagkasalita niyan ay galing nga sa Biblia, ay parang may buhay yan. Whereas you do not know what will happen tomorrow. Ay si Tom Jones naman, ang kinanta niya ay tomorrow is a promise to no one. Ayan po. Hindi natin alam anong mangyayari bukas eh. <laughs> Oh. At ayan na nga, hindi ba? Nung isang araw ay naandun siya sa Hong Kong, kung ano-ano ang pinagsasasalita doon. Na hindi ko na tatalakayin dito kasi nga iiwasan ko ang mag-condemn eh. Pero ang gusto ko lang dito ay yung compassion. Bakit siya nagkaganon? Kasi nga ligaw ang tao eh. Opo, marupok. Ang tama na kwan, ang tama na term ay marupok. Marupok po ang tao. Ayan. Huwag niyong sabihin na ang tao ay kwan eh, <laughs> na marupok po ang tao. Opo. At yan nga, ang hindi ba si De Lima eh, Ay pumatol siya doon sa driver o yung driver pumatol kay De Lima, ay kung ano man yan ang kwan dyan ay wala tayong alam dyan. Pero marupok nga ang tao eh. O, marupok. At yun ang ginamit nila para hulihin si De Lima o idemanda o siraan at ibinilanggo nga nila ng kwan. Ay pero ako ay dapat intindihin na ay marupok nga ang tao eh, at compassion ang <laughs> dapat na ikwan dyan. Opo, compassion. Yan po. At ituloy ko lang ano, for what is your life? Hindi mo nga alam ang buhay mo eh. Ano ang bukas o ano ang darating na bukas. O, at yung matatanda po, sinasabi nila, ang buhay daw ng tao ay parang parte ng gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. O, parati kong narinig yan sa matatanda. O, ang buhay daw ng tao ay parang parte ng gulong. O, yung gulong, lagyan mo ng marking, hindi ba? O, pag umikot na yun, ay minsan nasa ilalim siya, minsan nasa ibabaw. Ayan po. It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Kung ikukumpara po sa edad ng mundo o simula nung lalangin ng Diyos ang langit at ang lupa, ay ang buhay po ng tao ay parang singaw. Opo. Na nakikita mo ngayon ay pero mamaya wala na. Ganun po yan. Kung ihahambing po ano sa kwan, sa yang creation, yang araw at bituin, hindi ba? O kung ihahambing, it is like a vapor yung buhay ng tao. Kaya wala po tayong pwedeng ipagmalaki eh. Ay bakit naman po binabaan ng binabaan ng binabaan ang edad ng tao? Yan nga, dahil nga masama. All the intent and imagination of a man is evil continually. Nakita po ng Diyos yan. Oh. Therefore, sabi ng Diyos, oh, I will blot out, ayun, ano, I will blot out all flesh on the earth that I have created, sabi niya. Pero nakakuha ng pabor si Noah. 8 sila, yung pamilya niya at saka yung mga asawa. Hindi ba? Oh, find favor in the eyes of God. Oh, pero ang sabi niya, yun nga, I will blot out, ano, human race in the face of the earth.
Dahil nga masama. For he is indeed flesh ay, oh, for he is indeed flesh, but his years, sabi po ng Panginoon, his years shall be 125 years. Mabubuhay na lang ang tao ng 120 years. Pero ngayon ay kwan na halos wala nang umaabot ng 120 years. Yan nga, dahil nga sa kasamaan ng tao. Opo. Ay just imagine kung ang tao ay nabubuhay ng 900 years katulad ni Adan, hindi ba? 930 years ay sa kasamaan ng tao, adi problema yan, hindi ba? Isaiah 40 verse 6 at saka 8, ano? Ito po ang mababasa natin. The voice said, "Cry out." And he said, "What shall I cry out? All flesh is grass." Sabi po sa Biblia, all flesh, lahat daw. Yan ang isisigaw daw. Oh. All flesh is grass, and all its loveliness is like the flower of the field. The grass withered, the flower fades, because the breath of the Lord blows upon it. Surely the people are grass. The grass withered, the flower fades, but the word of our God stands forever. Yan po ang nakasulat. Ay, medyo mahirap <laughs> yung ginamit na kwan eh, hindi ko kabisado. Itong anong tawag diyan? Translation o version. Pero ikuan po natin, ipaliwanag natin. Ang ibig sabihin nito ay ang buhay ng tao ay para lang damo na naandyan ngayon pero natutuyo. At yung loveliness ng tao o yung kasikatan siguro, ano, is like the flower of the field. Para lang bulaklak yan. The grass withered, ayan nga, natutuyo, the flower fades, naluluoy o nahuhulog sa lupa. Fall, hindi ba? Yung damo natutuyo at saka yung flower ay nahuhulog sa lupa.
Iyan po ang description ng Biblia sa tao. Kaya hindi po tayo pwedeng magmalaki. Opo, iyan po ang nilalakad ko po dito. At kung halimbawa man na may balak tayo, ano, isi-share ko lang po sa inyo, no, ang mga born again po, kung may balak, parati po kami na dinudugtungan namin. Hindi ba namin masabi, pero nasa kalooban namin. If it is the God's will. Ganun. Parating ganyan po. Ngayon, kung ang kausap namin ay hindi born again, ay siyempre iniiwasan namin na maka-open o maging irrelevant yung mga sinasabi namin. Pero sa isipan namin o sa kalooban namin, parating may pahabol na ganyan. If it is the God's will. Ganun po. May balak kami na pupunta sa ganito o mag-a-attend ng ganito o yung pupunta kunyari sa kasalan, ganyan, o sa birthday party, if it is the God's will, ganyan. Kasi nga, eh, kung minsan nga may aberya po eh, hindi ba? Yun po ang sinasabi ko, na hindi pwede na kung may kapangyarihan ka, ay akala mo hindi ka na maaalis dyan. Opo. Hindi po ganun. Kasi nga ay ito nga oh, yung buhay ng tao ay para lang grass. The grass withered o natutuyo. At saka yung mga pinagmamalaki niya, yung mga kwan niya, yung mga loveliness nga nakasulat dito eh. Pero hindi loveliness yan eh. Parang yung mga tinatangkilik niya, lahat yun ay nahuhulog sa lupa, parang flower. Opo, nahuhulog. Ang ibig sabihin ay naluluoy. Ganun po yan. At very effective po ito kung maintindihan natin yan. Yang sinasabi ng Biblia na you do not even know what will happen tomorrow. Hindi ba? O. Totoo naman eh, hindi ba? Katulad ng ganyan, oh. Oh. Hindi ba? Kahapon lamang ay nasa Hong Kong o nung mga ilang araw ay nag-meeting dun sa Hong Kong. O ngayon ay ang balita ko ngayon po ay kwan eh, mayroon ng yung private plane ata na susundo eh. Dadalhin na siya sa The Hague, sa Netherlands. Oh. Yan po, hindi ba? Hindi natin alam nga ang kwan eh, bukas eh, kung anong mangyayari. Hindi natin hawak po ang bukas. Yan po ang maisisir ko lang sa inyo. Kaya kung may kapangyarihan tayo, ang una natin gawin ay, yun nga, magpasalamat sa Diyos. At tignan natin papaano natin ma-implement yung kapangyarihan natin na mayroong justice. Justice to all men. Ay hindi po eh. Ay, kung minsan nagagamit po ang kwan eh, ang authority o ang kapangyarihan sa pang-oppress ng mga tao. Ayan nga, binilanggo si De Lima, <laughs> hindi ba? Binilanggo nila eh. Oo. Halos mag 7 years po yan. At ang mga tao po ay ako na, ay isa na ako, nananalangin po ako na maibigay kay De Lima ang hustisya. Yun po, nananalangin po ako. Halos lahat yan, yung mga pangyayari na ganyan. <laughs> Ang dami po, hindi ko na iisa-isahin kasi nga ay kulang ang oras at saka yung nga ayaw ko mag-condemn dito. Sinasabi ko lang para maintindihan natin. Binilanggo nila si De Lima o pinagbintangan nila sa kasalanang hindi naman ginagawa. Ay napakatindi po niyan. Opo. Ay ako nga noon eh, ang sinasabi ko, doon sa dyaryo, doon sa Philippine Daily Inquirer, doon sa comment section po, magbabayad din yung mga judges na yan. Opo. Magbabayad sila kasi alam naman nila kako nagawa-gawa lang yan eh. Oh. Pero bakit eh, walang bail? Hindi ba? Hindi bali kung nag-bail eh. Walang bail. Oh. Magbabayad din kako yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At sana po sa ating pakikinig ay dinadalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. Sa ating pakikinig po ano. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.